So welcome Relardz T V. Okay no. So sa ngayon mga ka-idol, andito na naman ako sa uh, maliit kong area. Okay no. So alam nyo ba mga ka-idol na sa site o sa area na to ay bihira lang magkaroon ng uh, matigas na lupa or matigas yung uh, kalsada o daanan. So ang ginawa ko mga ka-idol, kay tumitigas naman yung daanan ay halos nag-order ako ng lahat ng mga materialis na gagamitin ko sa paggawa ko dito ng uh, bakod. So nakita nyo to mga ka-idol. Linubos-lubos ko ng uh, binili yung mga materialis para kapag ka umuulan na naman, matagal na naman uh, nauuga yung daan, may gagamitin na ako na gaya nito ng mga materialis na binili ko.